Ngayong araw, Oktubre 19, ay isinagawa ng Mauban Young Leaders Organization ang kanilang kauna-unahang Community Outreach Program sa Barangay Cagsiay III, Mauban, Quezon. Sa pangunguna ng Pangulo ng organisasyon, Brent Danseco, katuwang ng Sangguniang Barangay at Sangguniang Kabataan, ay matagumpay na naisakatuparan ang pamamahagi ng food packs para sa mga mag-aaral simula kinder hanggang grade 6 ng nasabing barangay. Layunin ng programang ito na makapagbigay ngiti sa mga kabataang Maubanin sa pamamagitan ng simpleng regalo at saya sa mga kabataan. Pinasimulan ang programa sa isang panalangin na sinundan ng pambungad na pananalita ni Sir Vincent Pasatiempo, tagapagpayo ng Milo, at mensahe ng pasasalamat ni Pangulong Danseco sa mga taong tumulong para maisakatuparan ang kanilang programa.
Para sa inyong mga kabataan at nais po namin na pasalamatan muna ang aming mga naging daan para maisakatuparan ang project na ito.
Nagbigay din ng mensahe si Kagawad Lita Kalong bilang kinatawan ni Kapitan Lito Balse at SK Treasurer Raybel Maimot bilang kinatawan naman ni SK Chairperson Francine Impreso para sa pasasalamat sa organisasyon. Pagkatapos ng programa ay sinimulan na ang pagbibigay ng munting regalo sa mga bata. Bakas ang ngiti sa kanilang mga labi ay bukas palad na tinanggap ng mga bata ang regalong handog mula sa Milo. Inaasahan ng Milo na marami pa silang proyekto at programang maisasakatuparan na makatutulong sa pag-unlad ng mga kabataang Maubanin. Muli, ako si David Dylan Q. De Sembrana at ito ang Balitang Saliwsiw, tagapaghatid ng mga balitang may katotohanan at katuturan sa bayan ng Mauban.
Ano po ba ang pinakang layunin ng Mauban Young Leaders Organization at paano niyo maiisakatuparan ang mga layuning ito?
Unang-una po, ang layunin ng Mauban Young Leaders Organization or ang MILO ay ang makapagbigay sa ating mga youth community. Unang-una po, ang pagbibigay natin ng tulong at pagsisilbi sa kabataan. Unang-una po ay katulad po nitong unang proyekto namin na kung saan nandito po kami sa Cagsiay III at nagsagawa po kami ng community outreach program para sa mga indigent students ng Cagsiay III. Ang layunin po ng MILO ay magbigay ng tulong at magsilbi sa mga kabataan. Bilang mga kabataan din po, nais po namin na mapalawig pa kung ano yung kaya namin at kung ano yung maitutulong pa namin sa mga kabataan. At bilang sa pagsasakatuparan po ng mga layunin namin, kami po ay naglulunsad ng mga donation drive at mga solicitation sa iba't ibang mga pribadong individual po.
At sa tulong na rin po ng Diyos, nawa po ay kami po ay laging pinagkakalooban ng mga taong may mabubuting puso po.
Umaga po, Kagawad. Ano po sa tingin niyo ang kahalagahan ng isinagawang Community Outreach Program ng Milo dito sa inyong barangay?
Ito po ay sobrang napakahalaga para po dito sa amin. Dahil po ito pong binigay ninyo ay napakalaking tulong din po para sa mga bata at saka po sa mga magulang, dagdag pong pang-araw-araw nilang pangangailangan at sobra din pong naging napakahalaga dahil yung mga bata ay nagkaroon ng kasiyahan. Kitang-kita sa mga mata nila kanina, lalo na nung may mga games kayong pinagawa sa kanila, sobra pong na-enjoy talaga sila. At saka po ngayong araw na ito, nagkaroon po sila ng talaga pong pagkakataon para po yung mga talento din ng ibang bata, yung pagkanta ay medyo nailabas po nila. At saka po para sa aming Sangguniang Barangay, lubos po ang aming pasasalamat sa inyo at sa napakahalaga pong mga regalo na ipinagkaloob nyo para sa mga kabarangay namin, lalo-lalo na po sa mga kabataan. Yun lang po at maraming maraming salamat po. Bilang po ako'y kagawad at sa pamamagitan po ng aming barangay captain, pinapaabot ko rin po ang pasasalamat sa namin ng buong Sangguniang Barangay ng Barangay Cagsiay III. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din po, Kagawad.